Ilang artista at personalidad nakiisa sa ikinasang anti-corruption protest sa EDSA at Luneta. Myra Jane Nasayao sa report.
Nakiisa rin ang ilang Pinoy celebrities sa ikinasang anti-corruption rally sa EDSA People Power Monument sa Quezon City, maging sa Luneta Park sa Maynila kahapon. Sa Trillion Peso March program sa EDSA, walang filter na nagbitiw ng maaanghang na salita laban sa mga korap na politiko ang TV host comedian na si Vice Ganda. Ayon kay Vice, ibalik ang death penalty dahil kulang pa aniya ang pagpapakulong sa mga korap na politiko maging sa kanilang mga pamilya. Hinamon din nito si Pangulong Bongbong Marcos na panagutin ang lahat ng mga mandarambong dahil ang taong bayan aniya ang nagpapasahod dito. Tinawag naman na best actors ng aktor na si Elijah Canlas ang lahat ng mga sangkot sa korupsyon dahil umano sa galing ng mga ito sa panloloko. Pinangunahan naman ni Maris Racal ang panawagan ng mga dumalo sa kilos protesta sa Luneta Park na huwag gawing negosyo ang pagsiserbisyo sa tao. Bukod sa kanila, spotted din sa kilos protesta ang iba pang artista gaya ni Gardo Versoza, Anne Curtis, Darren Espanto, Donny Pangilinan, Dingdong Dantes, Benjamin Alves, Andrea Brillantes, Angel Aquino, Christine Reyes, Iza Calzado, Rhian Ramos, Mika Salamanca, Jodi Santa Maria, magkapatid na Leon at Julia Barretto, magkasintahang Gabbi Garcia at Khalil Ramos, maging ang bandang Ben and Ben. Binasag naman ng aktres na si Angel Locsin ang kanyang social media hiatus para ipanawagan na itigil na ang korupsyon at ipaglaban ang katotohanan, hustisya at pagbabago ng bansa. Sa kabila naman ng iniindang karamdaman, hindi rin nagpaawat ang komedyanteng si Ate Gay para makiisa sa nangyaring kilos protesta. Samantala, hindi man nakadalo ng personal, buong puso ring sumuporta sa panawagang panagutin ng mga korap ang mga artistang sina Maricel Soriano, Niana Guerrero, content creator na si Archie Larga, SB19 member na si Stell at ang Nation's Girl Group na Bini. At yan ang aking showbiz chika ngayong Lunes ng umaga. Ako si Myra Jane Nasayao, TatakRMN.